Hey, good morning and what's up sa aking mga kananay, sa aking mga subscriber dyan. Napakatagal na po, no, bago nung huli nating pag-fishing adventure. Dito rin yun sa lugar na to. Ayan, nagkaroon ng biglaan. Phenomenal ba tawag doon? Yung for the first time itong lugar na to at itong lugar namin hanggang doon sa may ilalim ng tulay eh, sinubaan po at pinama, pinamugaran ng cream dory. Yan, for the first time po na itong lugar na to talagang nahulihan namin ng cream dory ngayon. At isang malaking himala. Hindi ko dinatnan yung mga tsuhin ko dito. O, may dalawa po tayong tsuhin, no? Si Tito Pogs at yung isa pa napi, naming tsuhin, si Tito Piping, na hindi pa nagliliwanag, nandito na. Ayan po, nahumaling din sila sa panghuhuli ng dory. Bagay ng mga nakakaraan, uh, pinupwestohan na natin to, nandodori kami. Ang sabi ay nandyan daw mismo sa, dyan, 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 sa Agos. Pero maliliit yung mga nahuli nila nung nakakaraan, tapos minasa yung gamit. Ang katoto sa Kuragi nandito rin kahapon. Halos everyday nga nandito siya after lunch. Tapos ang kananay eh, ngayon lang uli nakabalik. Kaya naman, let's try the cream dory, guys. Wow! <clears throat> Okay guys, para sa ating first catch, cream dory. Mm. So hindi pala siya makakatakas kahit medyo, aray, lulun na lulun. So ito pala yung sinasabi ng mga tsuhin natin na kaya pala nila tinatali yung kanilang, putulin ko na lang para mauwi natin buhay si cream dory. Lulun na lulun eh. Guys, ang ating first catch. Ganda-ganda sukat na to guys. Cream dory.
Oh, delikado tong makasting kasi parang Rambo yung ano niya. Yung tawag dito, sting. Kanyang tusok. Putulin ko pala. Baka mamayang huwag na nga. So first time po ito ah, first time na ang lugar na to ay pinanghulihan talaga ng dory. Ngayon lang. Ayun. Ba't kaya? Dati nahuhuli lang to sa may ano eh. Sa may malalalim na medyo madilim. Sa gawing kandateng yan. Eh! Eh! Sa tagal ko yatang di nakapag-fishing, di na ako marunong maglagay sa basket. Este, sa net. Eh! Lord. Bago mo lang mailagay eh. One point. Uy, nakawala pa. Meron huli. Eh. Tilapiyang maliit. Tilapiyang Gloria.
Bakit?
Yun. Yes, tilapia. Ah, eto kunin natin to. Eh, yung kanina kasi ano eh. Ah, tawag doon. Gloria. Pero ito original. Aray ko. Okay, uuwi natin guys. Sabi nung aking mga tsuhin, medyo madalang ang kagat ng cream dory, makakahuli ka isa, dalawa. Wala talaga yung makakarami ka talaga. Pinakamarami ata nilang huli, tatlo. Pero so far, maliliit yung nakikita kong nahuhuli nila. Parang pinakamalaki pa nga yata yung nahuli ko. Pero okay na basta't cream dory ang pinag-uusapan. Napakasarap po talaga yan. Para sa akin, para sa amin ha. Kaya lagi ko sinasabi, makaisa lang ako sa aking pag-fishing, masayang masaya na ako. Hopefully, mas sana makadalawa, no? Kukunti lang yung dala kong pain. Tira ko lang, hinukay ko lang nung isang araw. Kaya kailangan makadalawa tayo. Grabe din kasi yung mga janitor na namumugad sa lugar na to eh. Kaya talagang matumal ang kagat. Pero may dating naman na talagang makakadami ka lalo tilapia. Pero napakalalaki ng mga janitor.
Sumabit sa water lily. Hintayin ko na lang kaladkarin. Para maalis yung pagkakasabit. Huh? Gumawa bigla ng kasaysayan tong lugar na to. Nakikita, kung makikita nyo doon sa kay Katoto, dinayo bigla yung lugar. Dahil dyan sa cream dory na yan.
A few moments later.
Ayan guys, bahay na tayo. Medyo hindi na tayo nagtagal kasi sobrang naging matumal na po talaga yung pagkagat. Parang natsyempohan lang natin na may dory doon sa spot. Linis time. Uy, malaki-laking size na rin po ito. Hindi na masama. Isang sabawan na to eh. Lalo kami, kami lang mag-asawa yung kumakain yan. Yan, sakto na yan, isang sabawan. Linisin na natin guys. Okay, malinis na yung ating cream dory. Ito mo, napakataba oh. Grabe yung taba niya oh. Asnan lang muna natin. Ayan, gaya nga nung sinasabi natin, dahil dyan sa cream dory na yan, yung spot natin ay ginawa ng uh, dinadayo na. Bago umuwi ang kananay, eh, may mga dumating na taga kan, uh, Gapan. Gapan ba? Nueva Ecija. Tapos tinanong niya, ate, ano ba yung masarap na luto sa dory? Yan! Magluluto ako ng pinaka-basic lang na alam ko luto sa dory. Eh, ito lang yung lagi kong ginagawa every time na makakahuli ako ng cream dory. Ito lang po yun. O kasi nga dahil hindi pa masyadong pamilyar sa lugar namin yung cream dory, kaya minsan hindi nila alam kung ano yung masarap na luto. Ginigisa ko lang yan. Basic, luya, bawang, sibuyas, kamatis. Pasintabi sa hindi gumagamit nito. Ako po ay gumagamit niyan. Pampalasa. At ayoko ng maasim na maasim pagdating sa sinigang. Ayoko ng maasim na maasim. Yan, konting sampalok. Ang galing! Naiwan sa tindahan yung siling berde.
So, dahil inas na na natin to, mamaya natin titikman kung maalat. Ayan, pwede nyo rin yan lagyan ng mga gulay, kangkong, talong, bahala na po kayo kung anong gusto nyo ilagay. Kasi sinigang naman yan eh. So, pwede rin pala yan ipiprito kung nalalansahan yung iba. Pero ako hindi po. Hindi ko siya piniprito. As is, ganyan ko lang siyang ginigisa. Dahil meron naman siyang luya and sili sana kaso naiwan. Pero pwede na rin yan. Marami naman tayong inilagay na luya. Oo, yung iba nga piniprito. Ako ayoko. Tsaka ayoko rin ng maasim na maasim pagdating sa sinigang. Super bilis lang maluto na to dahil super lambot lang ng karne ng cream dory.
And that's it.
And that's it for today's another fishing adventure na naman ang inyong kananay. I'll see you guys next time. Bye-bye!